Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon, nakapaglinis ako ng cabinet ko guys, kay sobra na siyang dumi. Kasi yung alaga ko palagi siyang nag-aano guys, pinapakialaman yung mga gamit ko. Dito ko na nilalagay ko yung mga damitan ko na pangtulog. Yan siya guys, nasa taas. At saka ito yung mga uniform ko guys. Yan. Uniform. Tsaka dito yung panglakad ko guys. Yun sa cabinet. Yung shoes ko dito lang siya naglagay. Tapos dito ko na gi-organize ko na yung mga ano ko guys. Mga pangpaganda guys. Yan. Nilalagay ko dito guys. Naka ano na siya guys. Naka-arrange na siya guys. Oh, yun. Dito ko na nilagay yung mga serum, yun, mga dyan. At saka dito yung mga sunscreen lotion, dyan lang siya guys. Yan. Tapos, hand. At saka dito ko nilalagay yung mga cream, lipstick, at saka yung dito ko nilalagay guys kasi pinapakialaman ng alaga ko guys. Yan. Ayan siya guys. Hindi na niya maabot. Ayan. Hindi na niya maabot yung cabinet ko kasi palagi niyang pinapakialaman yung mga gamit ko guys. Naglo-lotion din siya kaya doon ko na siya inarrange ko. At saka yung dalawa kong malita, yan. Mga laman yan. Mga damit pa rin guys. Yan. Yan guys. Yan lang siya guys. Pinakita ko lang na nag-a-arrange ako ng cabinet ko. Nililinis ko. Minsan lang kasi ito ma-organize yung mga gamit. Yan. Malinis na. Nakapaglinis-linis ko kasi tulog yung alaga ko. Yan. Yan. Malinis na siya guys. Yan. Yan. Yan na siya guys. Malinis siya. Thank you for watching guys. God bless and stay safe, stay healthy. Bye-bye and see you in my next vlog. God bless to all.